So ito po yung complete set ng ating recipe na adobong talong. So siyempre yung ating bida, yung ating talong, mantika, bawang, suka, no? Tubig, toyo, sili, tapos paminta at konting asin. So yan po yung complete set na recipe ng ating adobong talong. Pag mainit na yung kawali, lagay na natin ang ating mantika. Yan. Ating mantika. Painitin natin bahagya ang ating mantika. Pag mainit na yung ating mantika, ngayon ay pipirituin na natin yung ating talong. Ayan. So, pipirituin ang talong. Ngayon ay hanguin na natin. Lagay sa isang plato, no? Na may tissue. Nang sa ganon, ang purpose po ng tissue niyan, yung mantika, no? Medyo malelesen po. Masisipsip ng tissue. Ayan. Tapos yung ating tirang mantika, lagay na na yung bawang. Ayan. Dahil manggigisa po tayo. Yan, medyo luto yan ng bahagya yung bawang, no? Palabasin yung kanyang aroma. Oh, nay, toyo. Toyo. Okay, suka. Ayan. Suka. Tubig. Ayan. Tapos, medyo pakuluin pa natin konti, painitin. Kapag kumukulo na, pwede nang ilagay yung sili. Ayan. Tapos, lagay na rin natin yung ating paminta. Durog na paminta. Tapos, yung kaunting asin, ano? Huwag po kayong sosobra sa asin dahil magiging maalat. Yan. Yan, pakukuluan pa po natin, no? Kapag po kayo nagluluto na may suka, huwag niyo pong tatakpan, ano? Para sa ganun, hindi po magiging sariwa yung lasa ng suka. Okay, kapag kulong-kulo na yung ating sangkap, ilagay na natin yung ating bida. Yung ating talong. Ayan. Oh. Ayan. Alright, tapos ay pakukuluin pa po yan, no? Ayan. Okay, pagkakulo, yan, pwede na yan, no? Ang bango ng usok, oh, pupunta sa akin. Ayan, pwede na po yan. So ngayon ay ititaste na natin ang ating bagong lutong adobong talong, ano? Ha?
Ang sarap! Manamis-namis ang lasa ng talong. Dahil bagong harvest, ano? From garden to table. Ha? Yummy! Tapos, ang ganda na ng lasa ng toyo, pinagsama natin sa suka, ano? Tapos mahanghang ng bahagya dahil nilagyan natin ng sili, ano? Kung yung mga anak nyo po maselan sa pagkain ng mga gulay, ano? Ito, lutuin nyo po ng ganito. Adobong talong.